Kung pag-uusapan ang mga helicopter na nagmarka ng kasaysayan at patuloy na ginagamit hanggang ngayon, dalawa ang agad na pumapasok sa isipan ng marami, ang U H one H Huey at ang Bell four hundred twelve E P. Magkaiba sila ng panahon, magkaiba ng antas ng teknolohiya, ngunit parehong nagpakita ng tibay, kakayahan, at katapatan sa serbisyo. Ang Huey ay isa sa pinakakilalang helicopter sa buong mundo na naging simbolo pa nga ng digmaang Vietnam. Sa kabilang banda, ang Bell four hundred twelve E P ay isang mas modernong henerasyon ng parehong linya, pinahusay para sa mas mabigat na operasyon, mas ligtas, at mas maaasahan. Ang U H one H Huey, na kilala rin bilang Iroquois, ay unang pumasok sa serbisyo noong dekada nineteen sixty. Ang iconic na tunog ng rotor nito ay naging bahagi ng imahinasyon ng mga sundalo at sibilyan. Kilala itong simple, madaling ayusin, at kayang lumipad sa matitinding kondisyon. Isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit ito minahal ng mga piloto ay ang pagiging workhorse nito. Ginamit ito sa halos lahat ng bagay, mula sa pagsakay ng tropa, pag-evacuate ng sugatan, paghahatid ng supply, hanggang sa combat missions. Hanggang ngayon, marami pa ring Huey ang nasa serbisyo sa iba't ibang bansa, kasama na ang Pilipinas. Ang mga piloto ng Air Force at ng Philippine Army Aviation ay hindi lingid sa tibay at pagiging maaasahan ng Huey kahit luma na ang disenyo nito. Ngunit dumating ang panahon na kinailangan ng mas modernong kapalit. Dito papasok ang Bell four hundred twelve E P, isang twin-engine utility helicopter na mula rin sa Bell Helicopter, ang parehong kumpanyang gumawa ng Huey. Sa unang tingin, makikita ang pagkakahawig ng disenyo, parehong may matikas na katawan, parehong may malaking pintuan sa gilid para sa mabilis na sakay at baba ng tropa, at parehong versatile sa maraming uri ng misyon. Ngunit sa ilalim ng katawan, ibang-iba na ang teknolohiya. Ang Bell four hundred twelve E P ay may apat na blades sa main rotor, kumpara sa Huey na may dalawa lamang. Ang dagdag na blades ay nagbibigay ng mas maayos na stability, mas tahimik na lipad, at mas mataas na kapasidad para sa bigat. Bukod pa rito, twin engine ito kaya mas ligtas kapag may aberya sa isa, dahil pwedeng ipagpatuloy ang lipad gamit ang natitirang makina. Sa loob, ramdam ang modernisasyon ng Bell four hundred twelve E P. May mas advanced na avionics system, mas maayos na flight controls, at mas komportableng upuan para sa crew at mga pasahero. Kaya nitong magdala ng hanggang labintatlong pasahero bukod pa sa piloto at co-pilot, samantalang ang Huey ay karaniwang mas kaunti ang sakay depende sa bigat ng dala. Ang range at bilis ng four one two E P ay mas mataas din, ibig sabihin, mas malayo ang nararating nito at mas mabilis ang paglipad sa bawat operasyon. Ito ang dahilan kung bakit ginagamit ito hindi lang sa militar kundi pati sa civilian missions gaya ng search and rescue, medevac, at V I P transport. Kung pagbabalikan natin ang Huey, makikita na bagamat luma na, may kakaibang charm at tibay ito. Maraming piloto ang nagsasabing mas raw at mas direkta ang pakiramdam ng paglipad sa Huey.
Wala itong sobrang daming electronic aids kaya mas nakadepende ang ligtas na lipad sa kasanayan ng piloto. Para sa ilan, ito ay isang disadvantage, ngunit para sa mga veteranong piloto, ito ang esensya ng pagiging isang tunay na aviator. Sa kabilang banda, ang Bell four hundred twelve E P ay nag-aalok ng mas mataas na margin ng kaligtasan. Mas madaling kontrolin sa mahirap na panahon, mas mababa ang vibration, at mas ligtas dahil sa redundancy ng twin engines. Ang pagkakaibang ito ang nagpapakita ng ebolusyon ng disenyo ng mga helikopter mula dekada animnapu hanggang sa modernong panahon. Isa pa sa malaking pagkakaiba ay ang maintenance. Ang U H one H ay kilala sa pagiging madaling ayusin. Ang mga pyesa nito ay simple at malawak ang availability dahil sobrang dami ng nagamit sa iba't ibang bansa. Ito ang dahilan kung bakit kahit mahigit kalahating siglo na ang edad ng disenyo nito, patuloy pa rin itong ginagamit ng maraming militar at ahensya. Sa kabilang dako, ang Bell four hundred twelve E P ay mas komplikado ang systems, mas mahal ang pyesa, at mas mataas ang gastos sa maintenance. Ngunit kapalit nito ay mas mataas na performance at kaligtasan. Kaya't sa mga bansang may sapat na budget, mas pinipili nila ang Bell four hundred twelve E P para sa mga critical missions. Sa Pilipinas, parehong may mahalagang papel ang dalawang helikopter. Ang Huey ay naging pangunahing gamit sa loob ng maraming dekada, lalo na sa mga counter-insurgency operations, disaster response, at humanitarian missions. Sino nga ba ang makakalimot sa mga panahon ng bagyo, lindol, at sakuna kung saan ang Huey ang nagdadala ng relief goods at nagsasakay ng mga nasalanta? Samantala, ang Bell four hundred twelve E P ay nagsilbing modernong karagdagan sa fleet. Ginagamit ito para sa V I P transport ng Pangulo, search and rescue mission sa dagat at kabundukan, at maging sa combat support. Sa kombinasyon ng dalawang ito, makikita ang transisyon mula sa luma patungo sa bago, habang parehong nagsisilbi sa iisang layunin, ang protektahan at tulungan ang tao. Kung ilalarawan natin sa mas simpleng paraan, ang Huey ay parang matandang sundalong napatunayan na ang sarili sa laban, hindi pa rin sumusuko at handa pa ring lumaban. Ang Bell four hundred twelve E P naman ay parang bagong henerasyong sundalo na may mas advanced na kagamitan, mas malawak ang kakayahan, at handang sumalo ng mas mabigat na responsibilidad. Magkaiba sila ng edad at estilo, pero parehong mahalaga sa hanay ng depensa at serbisyo publiko. Kung titingnan ang hinaharap, hindi maikakaila na darating ang panahon na tuluyan ng papalitan ang Huey ng mas modernong helicopter tulad ng Bell four hundred twelve E P o iba pang mga bagong disenyo. Ngunit ang legacy ng Huey ay hindi mabubure. Ito ang helicopter na nagturo sa maraming bansa kung paano gamitin ang rotary wing aircraft sa lahat ng uri ng operasyon. Samantalang ang Bell four hundred twelve E P ay patunay na ang parehong konsepto ay pwedeng i-evolve para makasabay sa makabagong panahon. Sa huli, ang tanong ay hindi kung alin ang mas magaling, kundi kung paano sila parehong nakatulong at patuloy na nakatutulong.
Ang Huey at ang Bell four hundred twelve E P ay dalawang magkaibang yugto ng parehong kwento, isang kwento ng serbisyo, sakripisyo, at teknolohiyang patuloy na umuunlad para sa tao. Kaya't sa tuwing maririnig natin ang tunog ng mga rotor blades na umiikot sa himpapawid, tandaan natin na iyon ay simbolo ng tulong, proteksyon, at pag-asa, mula noon hanggang ngayon.